Yeah guys, ayan yung MB Santiago guys. Morning guys, welcome to my channel, KJMS Channel. Guys, nandito ako ngayon sa MB Santiago. Papacheck up kako kami sa asawa ko dahil sa yung kidney niya guys. Ayan na guys, so nakapila kami ngayon dito sa MB Santiago Private Hospital guys. Pero konti pa lang yung pila guys.
BP niyo, ma'am. Ano BP niyo? 130 over 90. Okay lang. Sige, okay lang. May history ng diabetes, ma'am? Diabetes, hypertension.
Ang hirap ng ganito guys, yung pumunta ng ospital. Guys, dito ako sa likod sa parking, lakas ng ulan kanina. Yun na nga guys, oh. Hospital ng MB Santiago. Puntahan ko muna yung asawa ko guys.
Last time pa kasi yun eh.
Sir, kuha ko ng result ng urinalysis. Yung kay Maria Carmen, yung resulta niya.
Resulta po.
Ah.
Wait lang po, sir.
Guys, nandito ako sa laboratory.
Ano? Okay naman?
Yung creatinine.
Hmm?
Yung creatinine dapat yung
Ano?
Pumunta sana yung creatinine.
Meron pa pala bukas. Pupunta pa bukas umaga.
Oo. Oo.
6, 7, ay, ano, 7 a.m.
Hmm.
Baho ng ano, pintura.
Kaya hindi ako pwedeng pumasok. Paano na yung gawa ko?
Hindi ka mamaya papasok.
Hindi. Kasi kailangan ko.
Ah, sinabi mo na yung kay TL mo.
Oo. Nag-send na ako ng medical cert eh.
Anong sabi niya? Ano sabi ng TL mo?
Wala pa rito yung creatinine. Bukas yung creatinine. Pag mataas kasi yung creatinine, may problema na po sa kidney.
<coughs> Mataas ba?
So, bukas na yun. Eh. Kasi nahihilo.
Against the grain of throwing out what we made. The future's far away, but I will stay because I.